Dito lang sa bulwagan ng Urdaneta. Punta tayo ngayon sa bagsakan ng gulay. Tapos na yung nilatag ko, babalik na lang ako ng November 6. Kaya ngayon, pupunta tayo sa bagsakan para tumingin ng gulay. Gulay na mura daw dito kasi bagsakan dito sa Urdaneta. Urdaneta, Pangasinan. Naka-tricycle ako ngayon. Pupunta sa bagsakan. Para kung sakali may mura na gulay, pwede ring ibenta. Pamalit pamasahe.
Mga businesswoman, businessman dito, kung kayo man may mga pangarap sa buhay, may mga pangitain para sa inyong mga pamilya, alam nyo yung mga kaibigan, kung sa papaanong paraan tayo tumitiwala sa tao, sa tao na kagaya natin na may kakayanang gumawa ng mali, may kakayanang gumawa ng kasamaan, may kakayanang magsinungaling, may kakayanang manloko. Dapat gayon na din.
<clears throat> Ito na yung gagawin. Ganito ang ginagawa ko sa sayote para hindi madagtaan yung kamay. Kasi pag ano ng sayote, malagkit yung kamay. Kaya ginaganon ko. <clears throat> Ganyan. Kaya may dagta, oh. Para maganda pagkuan. Magluluto tayo ng ginisang sayote. Yan. Ito ang first harvest. First harvest ko doon sa sayote ko. Tapos, iganyan mo lang. Kasi wala akong peeler. Nasira yung peeler ko. Kaya ganito na lang. Yan. Tapos, chop mo ng ganito. Kahit hindi mo na hugasan. Pag na-chop-chop mo lang. Pag na-chop-chop mo, saka mo ganito. Ito ang lulutuin ko. Sayote. <coughs> Tapos, igigisa ko na lang mamaya. Ihanda ko lang para hindi ako maghirap mamaya. Yung igigisa ko sayote. Medyo nasunog yung bawang. Iluluto ko na yung sayote. So, kailangan magisa muna itong sibuyas para hindi pan. Tapos, ilagay ko na itong sayote. Ayan. Oops. Ayan, malambot na ito kasi may timpla ng asin.
Ayan, yung sayote. Pero ito, sasahugan ko ng manok na hindi namin naulam nung isang araw. Nilagay ko sa freezer. Ngayon, isahog ko dito. Pwede rin na yan, lagyan ng kahit na ano. Sayang din eh. Ayan. Tapos, takpan. Ayan, tingnan natin kung yan, takpan ulit. Para mga 3 minutes, pwede na ito. Yan. 3 minutes. Pwede nang alisin. Ito kasi inano ko lang yung natira naming ulam na manok nung isang araw. Ilagay ko sa freezer, saka ko ngayon. Papainit naman. Ayan. Tas, gusto ko yung medyo may anghang, lagyan ko ng sili. Tapos, lagyan ko rin ng kunting paminta. Tas, lagyan ko rin ng ayan, kunting sarap, magic sarap. Ayan.
Inano ko kung luto na. Mainit na yung manok. Anuin ko muna para umano ng maigi yung manok. May nilaga rin akong mais. Yan. Pwede ko sanang dagdagan ng mais pero wag na lang. Pangkain na lang. Ayan. Ready na. Okay, kain na tayo. Ito ang dinner namin. Salamat sa panonood. Thank you. Dagdag ko daw itong isang mais para mabango. Ayan. Okay. Tapos na, luto na. Thank you again. Ito na ang aming pagkain. Ayan. Simpleng ulam. Ayan. Ginisang sayote with chicken. Oh, ayan. Kain na kami, kain na tayo.